Joke na joke lang talaga yung ating political party system. It's non-existent, no? They exist on paper. It exists on paper. Pero yung madalas yung banggitin kasi, hindi political dynasties yung, ay, hindi political parties yung nagde-determine ng outcomes or positions, di ba? It's more of political clans. Can you talk about that and why that is very bad in a democracy?
Yes, no, kasi nga at palagi ko sinasabi, paulit, it's clans, not parties, that have been the building blocks of Philippine politics, no? Ngayon, in a functioning democracy, yung totoong demokrasya, no, ang agent for political contestation and competition ay yung tinatawag nating political parties, no? So ang political parties ang critical ingredient for a functioning democracy. Ngayon, kung yung political parties mo ay puno ng mga dynasties at pamilya at ang interest lamang ay mamudmud ng ayuda at mangalap ng resources mula sa gobyerno para ipamudmud, para manalo uli, para ipamudmud, para ipanalo uli, hindi ito nakakatulong sa kalusugan ng demokrasya. So very, very crucial din na ang mga botante ay maging critical sa pagpili at suportahan ang mga kandidato na may mga pinaninindigan plataforma at programa at nakasaloob sa totoong mga partido politikal. So isa sa mga inisyatiba natin ngayon ay yung talagang palakasin, no, strengthening of political parties. Kasi pag in-strengthen mo ang political parties, part yan ng strengthening of democracy in the Philippines.
Din ang isang tanong, yung reality on the ground, no? Pumili ng matinong kandidato, merong matinong plataforma. Okay yun kung merong available, di ba? Although that in itself can be challenging. Pero ang reality, in many places in the Philippines, walang choice yung mga botante. Ang choice nila, hindi bumoto.
Correct.
Kung boboto man sila, eh, it's always between the dynasties, di ba? So, paano yung ganun?
Okay. So, ang problema kasi nga is structural. No? Naging parte na yan ng sistema ng pang-araw-araw na kabuhayan ng bawat Pilipino. So, ang solusyon din, perhaps, no, collective action, no? Siyempre, matagal yan, no? Kailangan pakikibaka, pagkilos, pakikialam. At the same time, pressure na baguhin din ang mga batas, no? Like for example, no, a very simple reform na inintroduce sa ating SK law. Pinayagan ang anti-dynasty provision sa SK law. Pinayagan niya ng mga politiko dahil akala nila, eh, SK lang yan. Hindi nila alam Na by doing that, no, nabulabog ngayon yung pagtakbo nila sa local, no, sa konseho, sa barangay at sa lalawigan. Kasi because of the SK law, pag may pinatakbo silang kamag-anak nila sa SK, maapektuhan yung pagtakbo nila sa ibang local position. So ngayon, nagkaroon ng puwang para pumasok yung mga non-dynasty, no, non-dynasty candidates sa SK. At pag pumasok sila doon, may potential na sila ay pwedeng umakyat sa barangay at later on sa konseho at sa lalawigan. Diba? So nagkaroon ka ng small opening. So yung ganong konting tweak, no, sa institution can provide some hope, no, in the future na magkaroon ng pagbabago. Ang isa pang example, no, itong experiment sa BARMM, no? Imagine sa BARMM, napugad ng mga political clans and even warlords. Nakapag-introduce sila doon sa electoral code nila ng anti-dynasty provision na magiging effect, take into effect sa 2020 pa. Pero the fact na nag-introduce sila doon ay another potential proof of concept na pwede naman i-reforma.
Yun nga,
Kaso talagang kailangan tutukan.
Oo, magandang point yan, no? Doon sa mga viewers natin, dinidiscuss din natin ito kasi dito sa Facts First Dean, meron tayong ano rito eh, yung Bangsamoro series. Nire-remind ko sa mga viewers, ito napaka-progressive ng law na yan. Puntahan niyo po yung local governance code na ipinasa ng Bangsamoro Parliament. Doon po nakapaloob yung kanilang ban on political dynasties. Hindi binabanggit yung mismong ban, pero ground for disqualification ng isang public official. Yung pag meron siya kamag-anak up to the second degree of affinity and consanguinity. Which brings me to the next point, Dean. Kung kayang gawin sa SK, kayang gawin sa BARMM, kasi di ba, ang sinasabi ng Constitution natin, Kongreso, magpasa kayo ng enabling law to operationalize this provision. That means you have to define. Eh, dinefine ng SK eh. Dinefine din ng BARMM. Although alam natin asymmetrical yung relationship ng BARMM with the national government or the bigger constituency. Ibig sabihin, meron silang pagbabasihan, di ba? They won't be starting from scratch. What do you think?
Precisely. Yan din yung sinasabi ng ating kaibigan, no, si Attorney Emil Marañon, no, na ang kanyang basa, nagkaroon na ng ano, no, enabling law in the form of the SK law. No? So, pero kung yan ay tatanggapin bilang Isang regular na interpretasyon ng kung ano ba talaga ang enabling law ay hindi pa natin alam yan. Ititest pa yan sa Supreme Court. Pero ayon sa interpretation ni Attorney Marañon, no, meron ng enabling law. So therefore, pwede na yan i-apply <laughs> din. Kasi di nga, eh, kailangan i-apply mo yan dun sa national. No? Kasi SK lang yun. So, pero it can be done, no? It can be done kung meron ka. Ang ano lang nga dito, eh, halimbawa, dito kay Robin Hood, no? Ang kailangan mo champion. No? Maganda yung batas niya, pero siya mismo as a champion, he has to prove na tataya siya, na kakayanin niya. Eh, kaso nga ang assessment natin parang, sige nga, prove us wrong. Di ba? So ito rin ay isang hamon din para kay Senator Robin. No? Kung talaga seryoso ka, gawin mo and prove us wrong. And of course, it is also a challenge to the other members of both the House and the Senate.